Si Belinda!
Oh!
Saan galing?
Sa Tanza, may inayos lang ako.
Eh, sino yung babae doon?
Yung babae doon. Akala ko ikaw yun.
Saglit lang kayo, dyan lang ha.
Sige, oh.
Titignan ko kung sino itong lalaki.
Mo, kapala lang ko ano.
Ikaw babae ka ha? Oh!
Eh, para sa mga ko lang.
Alis ako.
Saan ba to?
Lalakarin lang ako sa ano, hmm? Yan lang sa Tanza.
Ha?
Lalakarin lang ako sa Tanza.
Ano sa uwi?
Mamaya din, saglit lang ako eh. Dito na muna ako. Yung mga bata ha.
Saan saan ito? O, sige, oh.
Dito na ako. Saglit lang ako.
Oh.
Pa, may ginagawa ka?
Wala na, bakit?
Pasok lang nga ako. Sakit ng kamay ko.
Sukla. Akala mo na, oh, dito ka po dito.
Dito ko po.
Dito po dito, talikod kayo, suklay kita.
Ha?
Suklay kita po ito. O, dito ka, talikod yan, talikod lang dyan. Sige, sige. Sige.
Taas naman ito.
Apatulan mo sa itong buhok mo kasi. Apat mo sa buhok mo to.
Sakit ng kamay ko eh.
Ah.
Nahirapan ako magsuklay eh.
Ano, saan mo to si mama mo?
Hindi ko alam.
Ah.
Di ba nagpaalam sa'yo?
Ah, hindi man. Oo.
Ayusin ko pa ah.
Ay, ayos nga to eh.
Oh, oh, si Belinda. Si Belinda!
Oh!
Saan galing?
Sa Tanza, may inayos lang ako.
Eh, sino yung babae doon?
Yung babae doon. Akala ko ikaw yun.
Ano babae?
Ayun o, ayun o, ayun o.
Hmm.
Oo nga eh. Sino kaya yun?
Sinusukla pa ni Kuya. Sinusukla po.
Oh, kanina pa yun eh.
Kanina pa yan?
Oh, akala ko nga kayo yun eh.
Hindi ah, umalis ako, nagpaalam ako eh.
Ba, ewan namin kung sino yun.
Ay talaga tong lalaki na to ay.
Oh.
Ano nga yun ano?
Umalis lang ako eh. Saglit lang kayo, dyan lang ha.
Sige, oh.
Titignan ko kung sino tong lalaki.
Mo, kapala lang ko ano.
Ikaw babae ka ha? Oh!
Ano ba yan, ma?
Oh!
Bakit?
Ako to eh. Nagpapasok lang yung papa ko yung mga masakit yung kamay ko.
Alam mo to eh.
Ano ba yan si mama?
Eh, ba't kasi nagpasuklay ka sa tatay mo? Eh, malay ko ba na ikaw yan? Ikaw na.
Babae na to masyado ko naman ko ano. Hindi pa suklay anak mo kasi masakit ang kamay niya eh.
Hindi ko nga alam eh. Eh, ba't kasi dito ba kayo sa labas na nagsuklayan?
Dapat, eh, anak mo naman yan. Ay, babae na to, masyado ko naman to.
Oo nga. Anak ko nga yun. Yung malay ko ba na siya yun? Akala ko ibang tao, ibang babae yung sinusuklayan mo dito. Eh, umalis lang ako. Pagbalik ko may sinusuklayan ka.
Babae na to, pati pa naman anak mo eh. Hindi ko, Diyos.
Eh, malay ko ba nga na siya yan?
Walta mo yung buko ng anak mo yun sa babae to.
Ba't kasi dito ba kayo sa labas?
Eh, di madilim man sa loob eh.
Malay ko ba nga na siya? Akala ko iba eh.
Grabe naman yan, hindi ka mo lang tanong muna bago mo kukunin eh. Alam mo naman na, akala ko pasuklay anak mo sa akin eh.
Umalis lang. Umalis lang ako eh.
Napasuklay lang nga siya, ano mga...
Hindi ko nga alam na siya yan. Malay ko ba na magpasuklay sa sa'yo? Akala ko iba.
Sino iba pasuklay sa akin? Wala naman akong tao yun.
Ay, malay ko ba?
Babae na, tara, tara, tara.
Pwede sa susunod, di huwag ka na dito. Doon kayo sa loob. Malay ko ba?
Ay, wala, madilim man sa loob eh. Tara, tara. Babae na, masyado ko naman to eh.
Aalis lang eh.
Anak mo naman yun eh.
Ano, sarap ka? Pasok!